Okay, magandang araw po sa inyong lahat. Guys, kamusta na po kayo? Kaninang umaga may lindol dito sa Bacolod pero medyo mahina lang. Praise God na hindi siya lumakas at walang nasaktan, no, or may nasira na mga ari-arian dito. So, ano ba ang topic natin for today, no? So, ang topic natin for today, bakit dapat natin matutunan ang JavaScript programming language? Alam nyo guys, there are thousands of programming language na ginawa ng tao dito sa mundo na pwede natin gamitin sa iba't ibang application. But reminders, not all programming languages ay applicable sa iba't ibang paggawa ng applications. Katulad ng operating system, hindi mo naman pwede gamitin dyan ang PHP because PHP was designed for web applications. Now, bakit ko nasabi na dapat natin matutunan ang JavaScript? Una-una, may mga survey na ang JavaScript sa ngayon ang isa sa pinakapangunahing programming language sa mundo. Bakit po? Marami pong mga applications sa web na nag-integrate ng JavaScript or mga framework like jQuery, Node.js at iba pa. Pangalawa, hindi po kayo magiging web developer kung wala kayong basic understanding ng JavaScript. Node.js, nagpapatakbo po ng JavaScript na code, TypeScript, extended language ng JavaScript. So, whether we like it or not, kung web developer tayo and then gumagawa tayo ng web apps, dapat po familiar tayo sa paggamit ng JavaScript. Mga mobile applications na web-based ay gumagamit ng JavaScript. Ang kagandahan ng JavaScript, guys, built-in na po ang commands, no? Pwede tayong makagawa ng command sa JavaScript through our browser. Hindi po kailangan natin na connected sa web para makagawa po ng programs or matuto sumulat ng code using JavaScript na language. FYI lang po, ang pangalan na JavaScript ay until now, no, ang nagmamay-ari po ito ng copyright ang Oracle Corporation. Pero ang JavaScript, for your information, ay ginawa po ni Brendan Eich way back 1997. At sa ngayon, lahat yata ng mga web applications ay may integration ng JavaScript. So, if I were you, kung gusto nyo talagang maging web developer or gumawa ng mga web applications, start na kayo mag-aral ng JavaScript. I-combine nyo po sa HTML, CSS, and then scripting language like PHP, Node.js, at iba-iba pang mga libraries.
Yun lang po guys, maraming salamat sa inyong pakikinig sa aking video. Please follow me kung gusto nyo ang mga content ng ating video. And follow me also in my YouTube channel, Jake Pomperada. Maraming salamat po sa inyong suporta. Kita-kita po tayo sa susunod na video.